Hi vlog! Welcome to my guys! And for today's video, ito po mga tropa, gumagawa po ng mga Christmas decor. Pangunguna po ni Master Romeo.
Mga idol. Hello mga idol.
Ayan o.
Hi idol!
Yan po, ang ganda na po oh. Pag natapos po nila at magkaroon na po ng ilaw, i-update ko po kayo. Siyempre maganda yan, malupit ang mga gumagawa yan, makikisig. Ang ganda to, taniman ng sitaw. <laughs>
What? Bro, what are you talking about, man?
Yan mga idol, nilalagyan nila ng mga lights ang mga puno. Ito po yung una nilang ginawa mga idol oh. Maganda na po. Pag nalagyan po ito ng mga decoration at saka mga lights, maganda na po ito pag natapos. Pag nalagyan na po ng mga ilaw, i-update ko po kayo mga idol. Ang ganda po nito pag natapos oh.
1 hour later.
Wow, nilalagyan na ng lights.
Shout out sa taga Iloilo.
Wow. <laughs> Shout out na sa taga Mindanao.
Shout out.
Ang ganda naman ng mga lights.
Pariente ko dira sa
Sa pangunguna ni Ate Rizalyn Pama. Shout out to sa kanya mga family sa Pututan.
Bututan yan.
Sa Viejo.
Sabiyo.
2,000 years later.
Ayan mga kaabyan, tapos na rin po yung kanilang pailaw po dito. Teng, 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 teng. Ang ganda oh. Wow. Ito naman po yung sa kabilang side. Ganda po ah.
Kaabyan, yung kanilang bilin. Napakaganda po. Ayan. Obay, napakaganda naman ng Christmas tree. Yung mga usa ay kawawa naman. Namamayat na hindi nakakain. Ayaw pa kasi kumain ng damo.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make